Dolly and Friends.
Naglalaro sina Dolly at Tommy sa labas ng bahay ng mangkukulam. Binuksan ng mangkukulam ang pinto. Sino itong nagsasaya at nag-iingay? Kukunin ko ang bola sa iyo. Nasa mataas ang bola, pero hindi natatakot si Tommy. Oh, isang multo! Ano kaya ang mangyayari kay Tommy? Napakatapang ni Tommy. Ayaw ni Dolly ng gagamba. Pero ito ay isang larawan lamang. Ang paglalakad sa parke sa gabi ay nakakatakot. Oh, ano ito? Isang malaking gagamba? Iminungkahi ni Thorny na gumawa ng apoy. Mas mabuti ba talaga sa ganitong paraan? Ano yung kumikinang? Anong ingay yan? Tingnan mo, ito ay mga alitaptap. Ang ganda naman! Ayaw ni Dolly ng gagamba. Pero ito ay isang larawan lamang. Ang paglalakad sa parke sa gabi ay nakakatakot. Oh, ano ito? Isang malaking gagamba? Iminungkahi ni Thorny na gumawa ng apoy. Mas mabuti ba talaga sa ganitong paraan? Ano yung kumikinang? Anong ingay yan?
Tingnan mo, ito ay mga alitaptap. Ang ganda naman! Sinabi ni Thorny kay Dolly at Panda ang isang nakakatakot na kwento. Mukhang gusto din silang takutin ni Tommy. Ano iyon? Isang multo? Hindi nga! Si Dolly ito na nagbabalat kayo. Huwag takutin ang sinuman at hindi ka matatakot. Hehe! Naglalakad sina Dolly at Panda pauwi sa gabi. Oh, anong ungol yan? Isang multo! Hindi nga, gusto tayong takutin ni Tommy. Oh, anong tawa yan? Yan ay isang totoong multo. Hindi nga. Kaya lang, ang mangkukulam din gustong maglaro ng kalokohan. Nagtsatsaa sina Dolly at Thorny. Oh, hindi. Nakalimutan nilang imbitahin si Panda. Anong tunog yun? Oh, isang multo. Nagawa ni Panda na takutin sila. Ito na naman yung tunog. Multo ba talaga yan? Hindi. Ang mangkukulam ay gustong maglaro ulit ng mga kalokohan.
Si Dolly, Tommy at Thorny ay nagpapainit ng sarili nila sa tabi ng apoy. Oh, mas pinapalamig ng hangin.
Hi. Hi. Hey. Hi.
Nais ni Thorny na mangolekta ng kahoy at magpainit sa mga kaibigan niya. Ano ito?
Hey.
Isang mahiwagang tungkod?
Hey. Hey.
Oh no! Ano ang gagawin natin?
Oh. Oh.
Nandito ako, mga kaibigan! Huwag matakot!
Oh. Oh. Hey. Hey.
Oh, ang pilyong mangkukulam! <laughs> Si Dolly, Thorny at Tommy ay nag-camping. Nagtipon ang mga magkaibigan sa palibot ng apoy. Anong tunog yun? Natatakot kami. Isang maliit na pato lang pala. Huwag kang matakot dyan! <laughs> Naglalaro sina Dolly, Panda at Tommy ng taguan. Habang nagbibilang si Dolly, dapat magtago sina Tommy at Panda. Oh no! Ang mangkukulam! Mukhang gusto niya kaming paglaruan. Hindi, mangkukulam! Umalis ka na!
One, two, three.
Nagpasya ang mangkukulam na maglaro muli ng mga kalokohan.
Mangkukulam, tigilan mo na ang pagiging pilyo. Maglaro tayo ng magkasama.
Two, three.
Naglalaro si Dolly ng taguan kasama sina Tommy at Baby Dragon.
Three. Huh?
Saan sila nagtatago? Oh, bumahing si Baby Dragon. Pagpalain ka! <laughs>
One, two, three, four.
Saan nagtatago si Baby Dragon? Narito siya! Wow! Nakakita ang magkakaibigan ng isang dilaw na balde.
Ah.
Pwedeng uminom ng tubig si Baby Dragon para hindi na siya bumahing ng apoy. Ipagpatuloy natin ang ating laro. Si Dolly at Panda ay may picnic sa kalikasan. Oh, may gagawin sina Tommy at Johnny.
Um, mm, huh?
Oh no, umuulan.
Huh?
Pero sumikat na naman ang araw. Sobrang init.
Hmm?
Okay, mamuhay tayo ng magkasama. Itago ang regalo.
Hmm. Huh?
Haha! Ang malaking cupcake na ito ay sapat na para sa lahat. Bon appetit! Si Dolly at Tommy ay nanonood ng T V. May kumatok sa pinto. Sino ang dumating para makita si Dolly? Ang kaibigan niyang si Panda. Si Tommy ay natutuwa rin na makita si Panda. Namatay ang mga ilaw. Biglang may lumitaw na multo sa likod ng sofa.
Ay, si Johnny lang pala! Ngayon, makakapanood siya ng T V mag-isa. Kumakain ng popcorn si Johnny habang nanonood ng T V. Parang binabalak ng mga babae na takutin si Johnny. Oh no! Isang multo! At isa pa! Oh, ang mga babae lang pala. Sa tingin ko ay multo. Tinakot mo ang lahat, Tommy. Si Dolly at Tommy ay nanonood ng mga nakakatakot na pelikula. May kumakatok. May kumakatok ng paulit-ulit. Mukhang gustong buksan ni Dolly. Mag-ingat ka. Kakaiba. Walang tao sa pinto. Pero sino yung kumakatok? Wala nang tao ulit. O ingat mga bata. Kaya si Jimmy pala. Mag-ingat ka. Ano iyon? Anong klaseng hagikgik iyon? Oops! Mukhang nakapatay ang mga ilaw. Mag-ingat mga bata. Takbo! Ngayon! Mukhang may iniisip si Tommy. Haha! Tinakot namin ang kalansay na iyon. Magaling mga kaibigan.
Nagdedekorasyon si Tatay gamit ang mga laruan sa Christmas tree. Naubos ang mga laruan at humingi si Tatay kay Tommy na dalhan siya ng mga bago mula sa basement.
Uh-huh. Ah. Huh? Uh. Uh.
Oh no! Mag-ingat ka, Tommy! Oops! Parang nakakandado ang pinto.
Huh? Oh.
Sobrang nakakatakot dito. Sa wakas, may nagliligtas kay Tommy. Oh-oh! Nagbabasa ng libro si Dolly at naghahanda para matulog.
Eh?
Ano ang tunog na iyon? Sino yung nasa pinto? Oh no! Isang multo! Haha! Ito na naman si Tommy sa mga biro niya. Nakabukas ang pinto. Ano ang nasa loob? Si tatay lang pala!
Hey.
Anna, Nana.
Naglalaro si Dolly ng mga laruan.
Anna, Anna.
Oh no! Isang bubuyog! Tumakbo si Dolly sa kusina ng kanyang ina. Pero tila natatakot din siya.
Hmm?
Binuksan ni nanay ang pinto at inilabas ang cupcake para makakalipad ang bubuyog.
Uh-huh, uh-huh. Eh?
Phew!
Uh-huh, uh-huh.
Lumipad ito palabas!
Huh? Eh? Hmm?
Anong sigaw iyon? Oh no! Sa tingin ko gusto ni Tommy na subukan ang cupcake, pero kinurot siya ng bubuyog. Laging alam ni nanay ang gagawin.
Hmm? Huh? Hmm?
Naglalaro sina Dolly, Tommy at Baby Dragon.
Huh?
Sayang naman, ito na ang ulan.
Huh?
Anong ginagawa mo, Tommy?
Huh?
Mabilis na tumakbo sa ilalim ng bubong ng mga lalaki. Mukhang may sakit si Tommy.
Uh. Uh.
Well, Tommy, ngayon ay gagamutin ka.
Mm. Mm. Mm.
Nagdala ng libro si Baby Dragon. Basahin natin ito. Yay! Tumigil na ang ulan!
Huh? Huh? Mm. Mm. Oh.
Oh no! Mukhang may sakit din si Dolly. Gagamutin ka din namin.
Mm.
Naghanda ng hapunan si Nanay. Parang ayaw kumain ng gulay ang mga bata.
Mm.
Galit si Nanay sa pag-uugali ng mga bata. Hindi pa handang tiisin ni Tommy ang sitwasyon. Mukhang may naisip si Tommy.
Mm. Hey. Hey.
Naglabas si Tommy ng mga nakatagong candy mula sa ihawan. Ang mga bata ay kumain ng napakaraming candy at ngayon ay sumasakit ang kanilang mga tiyan.
Huh?
Mm.
Oh.
Mm. Huh?
Hmm? Hmm?
Hmm. How?
Ang mga gulay ay napakasarap at malusog.
Hmm?
Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok! Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto. Oh, si Tommy lang pala ang multo! Pilyong bata!